Hello! Tapos na tayong magtanim ng uh, kamuting kahoy kahapon. So today ay magtatanim naman tayo nung ating mga arrowroot. Ano yung arrowroot? Ganito siya. Maliliit lang to kasi ito yung mga ano, yung mga hindi natin nilaga. <laughs> Pero usually humahaba or lumalaki sila ng ganyan, ganito kahaba. Itatanim natin sila. Yung iba kasi ano eh, um, transplant natin kasi nga dun sa ibang part is tataniman natin ng mais. So tatanggalin natin yung ibang arrowroot doon and then tataniman natin ng mais. So ganito siya. Pag may dahon, ganito. Pero ipapakita ko yung full grown plant pag ano, yung picture niya. Pero ayun, kinakain to, so masarap siya. Nilalaga namin. So nung bata kami, uh, after school, pupunta kami dun sa may bundok and then kasi yung bahay namin para may burol sa likod. So pupunta kami dun sa likod, tapos mamumungkal kami ng arrowroot. So yun na yung snacks namin. So ayun. Tapos unahan kami dun sa mga <laughs> mahahabang arrowroot, yung mga ganito kahahaba. Tapos yung mga makikinis, tapos yung mga hindi makikinis, sinatapon lang namin doon sa side din para tumubo siya ulit. So ayun, ito yung um, step kung paano natin itatanim yung arrowroot.
Alam niyo po ba na pwede niyong pagkakitaan yung pagtatanim ng arrowroot? Nag-check po ako ng mga presyo online and nakita ko na sobrang mahal po ng mga harina galing dito. So usually, yung mga binibenta nila is three hundred fifty pesos yung isang kilo. Pero kapag organic pa po siya, nasa one thousand three hundred pesos hanggang two thousand pesos po yung, uh, per kilo po nitong arrowroot flour. Yung pinaka-purpose ko po talaga kaya ako nagtanim nito is, yun nga po, gusto ko siyang kinakain dahil nga simula nung bata kami, ito talaga yung mga snacks namin after school. At yun nga, nung may nag-inquire sa akin kung meron ba akong arrowroot, doon ko na lang din na check na mahal pala yung per kilo nito. Kaya ayun, nagtanim po ako dito sa amin. So galing pa po sa Pangasinan to, galing sa mama ko, nagpadala siya ng isang kilo nito and then pinadami ko na lang po dito sa amin.
Basically, we can plant ito kasi marami siyang roots. Or, ito ang mga laman niya. So, dalawa po yung pwede nating itanim. Yung mismong halaman and ito nga ang mga nakuha nating lamang ugat. Para dito sa laman niya, pwede mo siyang i-cut. So, usually ang ginagawa ko, kinakat ko siya sa half bago ko siya itanim. So, pwede naman siya nun. So, ikakat natin siya dito. And then, itatanim natin tong dalawa na to. So, mabubuhay siya nun. Yun lang din yung ginawa ko doon sa mga nauna kong tinanim. Kasi dito sila mag-uugat to, kung nakikita nyo. Yan. Tas tutubo na naman yan.
Yan. So, pwede siyang i-cut ng tatlong beses or apat na beses. Pero ako kasi mas prefer ko kahit dalawa lang kasi marami naman akong arrowroot. Yan. So, para naman sa ganito, so same lang sa pagtatanim ng ibang halaman. So, basically, itanim nyo lang siya sa lupa as is. Pwede naman i-cut yung ibang leaves kung gusto nyo. Pero ako kasi gusto ko siya kasi para siyang uh, ornamental din. So, tatanim ko na siya as is dito sa lupa.
Yung arrowroot po is a much healthier alternative kaysa dun sa ibang harina dahil mataas po yung kanyang nutrients. So mataas po yung kanyang potassium, fiber, protein, folate, phosphorus at saka iron. So yung mga buntis po, okay po sa kanila na kumain po sila nung uh, arrowroot. So pwede nilang ilaga, ganyan. Kasi po, um, maganda po to sa development ng kanilang baby.
So, ayun, as usual, as I mentioned, you can cut it in half and then we can plant it. Plant. So, I'm just tossing them, right? Hindi man siya maselan. So, ito, um, dito ko siya tinanim kasi gusto ko siyang uh, maging parang ornamental plant dito. Gusto ko na parang may decoration yung area na to. Pero kahit saan naman, basta maluwang yung space, mabilis silang dumami. Pero since ito may semento, for sure hindi siya kakalat dito sa side.
Ang iba pang health benefits nito ay nakakababa po siya ng cholesterol, nakakapag-facilitate din po siya ng weight loss. Tapos dahil madali po siyang i-digest, ito po ay maganda para sa ating digestive system. Nakakalambot at kinis din daw po ito ng balat. At syempre po yung nabanggit ko kanina, maganda po ito para sa mga buntis dahil mataas po yung vitamin B nine niya. So ayan, ganyan lang po kadali magtanim ng arrowroot. So kung gusto niyo naman po na gawing isang linya, pwede naman po. Kung malawak po yung taniman nyo at bakante lang, tiwangwang, pwede nyo rin pong taniman ito dahil hindi po siya maselan. So kahit po hindi siya gaano nadidiligan, ay okay lang, hindi po siya agad namamatay. Actually, yung sa amin dito, ang tagal ko hindi dinilagan, pero nung March na nagsimulang umulan, tumubo po sila ulit. So kung sakali pong hindi nyo sila maha-harvest after a year, then the next uh, rainy season, magsa-cycle na naman po sila. So tutubo na naman po sila niyan.
So ayun, sobrang dali lang po magtanim ng arrowroot, and kung malapit po kayo dito sa akin, let me know kung gusto niyo pong manghingi. Bibigyan ko naman po kayo kasi marami naman po tayong tanim. So thank you for watching. Bye!